Hindi lang daw ito yun. So, yes, I think our applause really helps, really breaks down the nerves, okay, or makes you feel more relaxed, right?
Go, Barbie!
Okay, let's, so let's call on candidate number three, Miss Barbie De Real. Pick a question from Sir Hal. So the question is, which will you choose, a fit mind or a fit body? Again, which will you choose, a fit mind or a fit body?
Bago po ang lahat, gusto ko pong magpasalamat sa mga kaibigan ko na nag-aksaya ng oras o nagugol ng oras para mapanood ako at higit sa lahat sa aking minamahal na pamilya. Galleria Victoria, magandang gabi po. Kung papapiliin po ako sa dalawa, gusto ko pong magkaroon ng fit mind. Sapagkat ang kagandahan ng katawan ay sa paglipas ng panahon, lilipas po ito. Mawawala po ito. Maaring ang katawan kong ito, maaring ang katawan ko pong ito ay lolobo. Maaring magkakaroon na rin po ako ng mga bilbil. Subalit ang malas ng isipan, kailanman hindi po ito mawawala. At kung magkakaroon po ako ng asawa at mga anak, sabihin man, na, sabihin man nilang chubby si Mami, at least masasabi nila na matalino si Mami. Yun lamang po at maraming salamat.
Go, Barbie!
Okay, choosing brain over body, a fit brain over a fit body. Okay, so that's candidate number three.